Ayan na po ang aming ulamin ngayon. Ito, baboy. I-adobo ko daw sabi ng asawa ko sa bunso ko. Tapos ito, magugulay po ako ng saluyot saka labong. Halo niya ay dilis. Ayan. Ito po yung gata niya. Oh. Oh. Ayan lahat yung binili ng asawa ko. Baboy, gata, ah, saluyot, dilis, labong. Ayan, labong. Tapos pandesal, suman, tapos kutsinta. Ayan lang po. Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan po ang aming lulutuin ngayon. Yan guys, magluluto tayo ng labong.
Ano po?
Maglalabong tayo guys. Ayan, binalatan ko na guys, guys, ang aking labong-labong.
Ito naman po ay alugbati.
Ano alugbati?
Ay, alug. Saluyot.
Masaway ka na sa iba naman yung alugbati, iba saluyot eh.
Di ba parehas lang ito? Kala ko saluyot. Ay, alugbati. Ito, hindi ko na pwede.
Uli mo. Ano ba yung klaseng ano mo, himay mo?
Dahon lang.
Pwede lang, dahon lang.
Matigas kasi ito, di ba?
Hmm. Ayan guys, magluluto tayo na ngayon ng aming uulamin. Kami pasok ang aking mga anak. Kailangan maaga tayo magluto.
Simula na naman po yung pasukan ng mga bata, kaya maaga na naman tayong
Simula na naman tayo, tayo guys magluluto ng maaga. Kaya gawa ng aking panganay ay pasok niyang tanghali. Bunso ko, pang umaga. Panganay ko, panghapon. Kaya aga tayo magising. Para magluluto tayo guys.
ganito pala yung ano. Hindi ganito pala pag ano na. Parang pakpak.
Yung iba yan sa ibang bansa, inaano nila yan, nilalagay sa freezer. Tapos hinahalo nila sa manok. Saluyot. Biniblender nila. Masarap pala yun.
Na ano.
Huh? Ila? Meron ba? Hindi na po. Ano yan?
Ayan po, magluluto tayo ng <clears throat> namaos naman ako. Adobo na may,
Adobo na may adobo.
ano tawag dito?
Puso ng da, ano, bulaklak ng dahon saging.
Ay, bulaklak ng saging pala.
<laughs>
Lagyan ko yung aking adobo ng bulaklak ng saging. Para mag-iba naman yung lasa.
Maglasa naman saging.
Mm. Magtimpla tayo guys.
Gusto ko makita ko sa camera, baka maging artista tayo.
Timplahan natin. Na maos na naman ako guys.
Kaya,
<clears throat> Sa kakainom ng yelo araw-araw.
tubig lang naman yelo. Ito po yung ating asin.
Tubig na may malamig.
Isang kilong asin.
Yan. Lagyan natin ng
Ayan, marami tayong
konting asin.
marami tayong asin dahil araw-araw tayo nagluluto.
Oh.
Importante ang asin.
Konting asin lang. Tapos, konting magic. Sabay-sabay ko na yan. Lagyan natin ng toyo.
Ano, meron pa akong mga bote ba?
Saka, suka. Puso ng saging.
Bulaklak.
Ay, bulaklak pala ng saging yan, hindi puso.
Bulaklak.
Bulaklak ng saging pala. Para mag-iba naman yung lasa. Anak ko kasi ma...
Masarap ano, sa pata nilalagay ito sa pata.
Hmm, masarap din yan kasi ano.
Ayan po.
Sariwa pa siya. Isalang po natin para maluto na kasi may pasok yung anak kong panganay.
Kaya maaga makaluto. Pang alas dose pasok ng aming anak. Ito naman po yung ating saluyot.
Ano ba ito?
Saluyot, maganda sa katawan ng tao. Tsaka ito yung labong. Naiwan na natin ng manipis. Ano po yung ano to? Yung usbong ng kawayan. Meron po tayong panlagay dilis. Ayan. Tsaka gata.
Tanggalan mo ng ano yung dilis ko. Ginaganyan nyo yan, oh, piga. Bago ilaga natin. Kasi, para mawala yung pait niya.
Kita ba? Ma.
Mm. Ganyan yan, oh, pinipiga natin. Mm. Pinapakuluan ko na. Ito naman isa, adobo.
Ang init. Umuulan ho dito, pero mainit. Ambon. Hinuhugasan ko kasi yan. Para yung pait niya mawala. Yan guys, lagay natin ang pangalawang gata. Bawang. Ang dami naman bawang. Yan bawang, lagay natin bawang. Sibuyas. Ilagay ko yung ibang bawang dito sa adobo. Sayang. Kunting asin lang. Oh, shrimp cube.
Hindi ko na.
Ilagay ko na.
Pataas naman to.
Lagyan ko ng luya para hindi malangsa yung ano, dilis. Malangsa kasi pag ang ano, dilis. Yan. Pakuluan natin. Simple lang ho yan. Yan guys, lagay na natin ang dilis. Pag may puso kasi ng saging, hindi pwede gisa. Kailangan talaga palambutin siya. Ayan ho ang aking niluto, dalawang putahe. May adobo tsaka labong. Tama na yung lasa ng adobo ko. Ilagay natin ang saluyot, pero hindi lahat. Ano to, may ano, ano pa. Nugasan na ito maigi. May mga ano pa yung gawa ng asawa ko ha. Hindi ko ubusin yung saluyot. Yan talaga yung the best. Labong tsaka saluyot. Sa amin sa probinsya nito guys, sipon. Tapos daing, ilalagay nila. Saka yung ano, isda na pinatuyuan. Pinatuyuan sa suka. Lagyan nila nito. Masarap talaga. The best.
Yan na guys, luto ng aking ulam. Labong na with dilis at saka saluyot. Yan na guys, saka adobo. Adobo na may bulaklak ng saging. Ayan o. Kain tayo mga guys. Magigising na ang aking panganay, kaya magluto tayo kay may pasok ang mga anak ko. Inadobo ko yan sa bulaklak ng saging. Diba? Thank you po sa panonood nyo ng aking video. Maraming salamat. Hindi ako magsasawa magpasalamat po sa inyo. Thank you, thank you so much. Thank you for watching.